Hahaluin po natin itong ating niluluto. Wow! Talaga naman. Makulay ang buhay. At kagaya ng dati, ang ating taga-tikim. <laughs> Huling-huli sa camera. Ano?
Masarap.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali, magluluto po ako ngayon ng hapunan dahil mamaya ang buong Team Hitik ay nandito po. Pagka-out po ng pagka-out po ni Lea sa trabaho, sina Bunso, sina Norla and Seth ay dito na po sila didiretso. At dahil nga po sa nalalapit na yung birthday po ni tatay, ay yun po yung pag-uusapan po namin mamaya. Yan, at kami nga po ni Bossing ay galing sa bayan. At ito po yung aming mga pinamili. Bali, magluluto po ako ng pakbit. Ito po yung lulutuin natin para sa pakbit. Bali, ito po ay balot-balot na nating nabili. Apat na balot po ito. Tapos, meron po ako ditong papansitin. Magluluto na rin po ako ng pansit. Ihahanda na po natin itong mga lulutuin po natin. Ayan guys, at habang ako po ay nagsasaing dito sa rice cooker, ay sasabay ko na rin po yung pagluluto ng pansit.
A few minutes later.
Ayan guys, at luto na po itong ating pansit. Yan yung pansit. Tiyaw, pansit.
Abay, may pansit. Ano makain sa... Ay, sa naku, sarap ng luto ni Ini. Salamat.
Ate Huya, oh.
Salamat. Uy, daming lahok. Saka gulay.
Ayan guys, at luto na rin po itong ating pansit. Ayan guys, at nandito na po si Nini, kadadating galing school. At siya po ay kakain na. Magtatanghalian.
Sarap. Kain po tayo. Thank you po sa mga nag-subscribe.
Yan guys, ngayon naman po ay magluluto na tayo ng pakbet. Itataktak na po natin itong mga gulay dito sa bilao. At ito po ang ingredients ng ating pakbet. Meron tayong bawang, sibuyas, may kamoting baging. Ito po yung mga gulay, may talong, okra, sitaw, may kabay o sigarilyas, tapos po ay may talong. Meron din tayo ditong kalabasa. Meron tayong karning manok, may balaw, may kamatis. Magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas dahil mainit na ang ating mantika. Lagay na rin po natin itong balaw. Lagay ko na rin po itong manok, karning manok. Ayan guys, at si Nini po ang labis na nasaktan dun sa mga ginamit ko sa pagluluto. Siya po ang nagliligpit. Ilagay na muna po natin itong kamote.
A few minutes later.
Ilagay na rin po natin itong kamatis. Saka po itong kalabasa. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Lagyan po natin ng pampalasa. Yan po, at haluin lang po natin maigi. Takpan muna po natin. Ayan guys, at ang kaagapan po na dumating si Hysen.
Opo.
Tsaka si Talalay. Ay si Dapo.
Ay wala doon, may pinuntahan.
Ah, ay paparito si na R J.
Oo, susunod na lang sila.
Sabi ni, ano sabi ni Idro Nini kanina?
Early bird.
Hahaluin po natin tong ating niluluto. Wow. Talaga naman. Makulay ang buhay.
A few minutes later.
At isinasalin ko na po itong ating pakbet.
At kagaya ng dati, ang ating taga-tikim. <laughs> Huling-huli sa camera. Ano?
Masarap.
Tapos, dito po, meron po tayo ditong iniiinit na menudo. Ayan po. Mamaya ko na po ilabas. Pagdating ng, pagdating ng Team Hitik. Ayan po, at meron po tayo ditong pakoy. Ito po ay papaihaw natin. Baka po magtagay mamaya ay nang may pampulutan. Ho, ay sarap po na itong inihaw. Tapos po, may tatlong bangus din dito. Busing ito kayang tatlong bangus ay ipapatake out ko na lang kay nanay. And guys, at nagbago po ang isip ko. Ipapatake out ko na lang po kay nanay itong bangus. Lalagay muna po natin dito sa ref.
Na ako'y may, ito na malambot.
Yan po, at si Bossing po ay nagbilad po ng mani. Saka po ito yung kamyas na tinutuyo po natin. Ayan guys, at nag-iihaw na po si Bossing.
Hindi, hindi po yan eh, hawak na. Kali ako ng mga,
Ayan po ang ating inihaw at nagningas na. Ang gatong po natin diyan ay bunot. Mabilis lang po yung maluluto. Malakas po ang gatong. Nabiling na agad.
na ako hindi na sariwa.
Bango. Mabango po ang amoy ng inihaw. Kulog! Nakaabang si Kulog at naaamoy ang aking niluluto. <laughs> Ang niluluto ni Bossing. Ayan po at ay ginabi na. Ginabi na sa pag-iihaw. Pero talaga naman pong hapon na nung kami magsak lang.
Abay daw kinansel na.
Ayan po ang ating inihaw at aahonin na po ni Bossing. Sakto. At maya-maya lang po ay padating na sila.
Ito nga, luto na ito.
Wow, ano. Sigurado kang luto na yan. Sa bagay, sa lakas naman ng apoy kanina eh. Papasok na po natin sa loob. At nakasunod si Kulog. <laughs> Naaamoy ni Kulog. Ayan guys, at bali nakaluto na nga po tayo ng mga ulam. Si Bossing daw po ay mauna ng kumain at nagugutom na. Ayan guys, meron po tayo ditong menudo. Tapos ito yung ating inihaw. Tapos ito yung ating pakbet. At meron tayong pansit.
Baka naman sila mamaya.
Bro, ano?
Si Bossing po ay galing pa ng fish pond eh, kaya gutom na.
Kuha mo ako ng Diyos. Baso.
Bossing, mamaya may pakibuhat mo ito, ano? Para pag niligpit yan mamaya ito.
Mhm.
Yan guys, at nandito na po si na Mother.
Oo, taba ni, taba ni Kulog.
Tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa si Kulog.
Taba.
Andres! Andres na Pogi! Balita ko si Andres ay masama pa karamdam.
Oo, oh, dinala namin sa...
Mo, ay clinic.
Ay, medyo mo okay na.
Diyan.
Aba.
Kita iniyan.
Oo. Maano.
Pero hindi na nilagnat ngayon maghapon. Ayan po, at nandito na rin sina Lea, sina Bunso, sina White, Janet, si Nanay at si Tatay. Ano, tara, kain na tayo.
Pray na sino magpi-pray. Si Lea na lang.
Pray na po ate.
Okay, let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this wonderful night that you have given us, that we are gathered here today, Lord, as one family. Um, tonight, we will be meeting about um, Tatay's birthday preparations. Lord, we pray for your guidance. We pray for the Holy Spirit to be with us, O God, to direct us, O God, so that our planned birthday party for Tatay will be a successful and uh, joyful one. And Lord, we thank you for all the blessings on our table, O God. As we all pray, bless us, O Lord, and this gifts about receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, and the Holy Spirit.
Teka, pakitanggalin mo na nga ng kwan.
Amen. Wow, dami pang hinanda ni ate. Wow, thank you so much.
Hmm, abay tinang piyesta pa ay...
Mother, akin na
Ha? Wala.
Ako hindi pa naman test.
Pesta na.
O, kain na.
Leia, ikaw.
Kaunti lang ako, ate. Mga half, half rice.
Janet.
Yeah, thank you po.
Kain na tayo
Siguro hindi na nasakit ang ulo niya ate.
Oo.
Hindi na nasakit ang ulo.
<laughs>
Ako nagpariban mo. Kaya nga nagpariban na yung nasakit.
Nandito po ang buong Team Hitik. Bakit tayo nandito, Ma'am Leia?
Siyempre, nandito tayo para mag-meeting in preparation for Tatay's seventieth birthday!
Kain na, kain na. Birthday na malapit na malapit na.
So we are here.
Ako na daw at para daw sa pulutan mamaya.
<laughs>
Tapos mag-iihaw sana ako ng isang bangus. Ay, itinira ko na.
At ako pipiliin ko na yung
Sabi ko ipapatake out ko na lang kay Mother na hilaw.
Ah, tatay.
Comment po kayo, naka-live po tayo.
Palive daw tayo. Kain na po tayo.
So tayo ay naka-live ngayon. Oh, kain na doon.
Dong, may, dong, may kain na kayo.
Yun, may nag may nag ano na. May nagko-comment na, mamaya po babasahin natin yan.
May kamote yan dyan eh. Oo. Oh, masarap yung kamote. Pwede mo ipakain kay Andres. Tsaka yung kalabasa.
Thank you, Ate Nels.
Si Kadilag Bunso.
Iba yung pinakakulay
Siya po ay may pasok. Ang kanya pong duty ay hanggang eight P M. Ayan.
Mm.
So, kami po ay mga alas sais pumunta dito kaya hindi na po siya nakasama.
Kain po tayo. Nandito po si Andres sa gilid,
Kain po.
Kuha ka pa ng ulam doon, Bunso.
nakain. Hindi kita.
Marami akong nilutong gulay.
Sige, ate. Mm. Oo nga, ito ang gusto ko.
Ay, ikaw, Eric, ba't wala kang ulam?
Naka-live po ako sa Facebook
Ay, ubos nakakuha ulit ako. Kain na.
<laughs> Ayan po si Haisen.
viewer sa YouTube. Ay, pwede oh. Ako na lang dito na.
Leia, oh Leia. Ay, thank you po ate.
Meron tayong twenty-six thousand sa
Hindi na pinapayaw. Bibigyan ko lang kayo ng
Salamat po.
YouTube.
Mother, Tara.
Kaya ka kain na.
Ba, meron din tayo sa Facebook. Shout out sa buong Team Hitik.
Ikaw, tatay.
Ako lang ah, kuya.
Ano yun? Parang kay na, ano yun?
Bakit nagkaroon ng...
Mapintog.
May kagat na naman.
Nakipaborito si Andres ng langgam at lamok. Oh.
Tutoy, ayusin mo ito mga
Paano hindi nila tuloy na yung bango?
Ay, papadala ko na kay nanay. Take out ko na. Kaya ko negosyo.
Bigay mo doon.
Ikaw na, Becca.
Ay, kain na.
Yun, nag-comment si Ma'am Rosario Flora sa YouTube.
Kain na.
Kain
Talalay.
Mamaya natin basahin.
Konti lang, ha?
Ikaw, Haisen. Natutoy, may kutsara. Makikiabot na
Nagko-comment din si Ate Gigi sa Facebook.
Hello po, Ate Gigi.
Kain na, talalay.
Hello po, kain po, Ate Gigi.
Bebe, halika na. Kain na, bebe.
Pengi ako ng konting pat.
Talalay nasa ilalim ng
Uy, ito yung kamote. Ah, ito.
Ay, thank you, ate. Thank you.
Kinakain ni Talalay, yung ibigay ko.
Nagustuhan po ni tatay yung kamote.
Ayun yung paglaki.
Masarap daw.
Pag itatira.
Masarap nga ah. Susubo ako yun ay. Talaga.
Pinapal pinapalis.
Gulay, gulay. Oh, ayaw.
Ayaw, ayaw din.
Mm, gulay.
Oh.
Gulay ito, gulay. Oh, ayaw.
Ayaw, bunton.
Itong orange, try natin.
Saan ito mahal?
Mm. Look, oh, wow. Delicious.
Up, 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 up.
YouTube.
Delicious. Oh, oh, ayaw talaga.
Talagang siya eh, kahit kilala niya parang kinain ko kanina.
No. Here. Oh, nag-aapay na siya.
<laughs> Ah, naman, pero...
Ayan po, at tapos na po kaming kumain. Ang mga bata sa taas muna.
Mamaya na, parang tatagay mag-ahabaw ng inyo.
At kami magmi-meeting muna. Taas muna ang mga bata. Nang walang maingay. O, yung mga magiinom po.
Asan yun yung tuyo? Ini, tuyo ninyo. May tuyo kayo?
Ha?
Tuyo.
Doon sa ilalim, baron ng, doon sa may gasol. Wow! May dalang isda po si R J. Ayan po, at tapos na kaming kumain. At kami po ay magmi-meeting na. Mag-uumpisa na po kami ng aming meeting para sa nalalapit na birthday ni tatay.
Ano?
Ah, ilang tulog na lang.
So tayo magsisimula na ng meeting. Bali ako muna yung magsasalita. Kapag kayo ay may mga suggestion na isabihin para tayo hindi magulo, ay uh, mag-ano na lang kayo. Pwede taas ang kamay o magsabi para bibigyan naman lahat ng uh, ano para makapag uh, oo, lahat ay open ang inyong mga mga suggestion, lahat ng inyong mga nais para kay Tatay na birthday.
Tataas ng kamay.
So ang una natin pag-uusapan ay ito yung
May na konti yung cellphone dyan, may na konti.
ang una natin pag-uusapan, ito yung handa ni Tatay. Ano? Handa. And then later, mamaya yung program natin, anong oras dapat tayo nalo doon. Iisa-isahin natin para, kumbaga, alam na natin. Hindi yung pag uh, naroon na tayo sa araw na yun, sa, oh, parang ba't kayo hindi pa naliligo naman? Gawin natin sa... So, kami ay nanggaling na nung nakarang araw ni na Kuya White at Ate Janet. Ito yung magiging handa natin. Ang reservation natin uh, uh, sa Fiesta Infanta, ang call time natin is alas dos. So, so yung uh, sa, ito yung parang pinakang regular nila, kumbaga pinaka lowest, four hundred thirty, di ba dati ay four twenty, naging four thirty sila. Ito yung coverage ng ano nila, ng uh, handa, ano, fried chicken, beef steak, pork, ano ito ate, pork loaf with the H M S, di ko alam kung baka with hams ito, carbonara, lumpiang gulay, almond with, uh, ano ito, leches, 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 rice, soft drinks, and purified water.
Yes.
And then, tinanong din sa amin kung, uh, halimbawa magpapa-add ba tayo ng food. Sabi ko hindi po, kasi ang plan natin ay meron tayong uh, suporta o supports na food para sa ano ni tatay. So ngayon, kakatayin natin sa nine, bukas ay eight, yung baboy ni tatay. Ano yung pwede nating i-add na ulam? Kasi one twenty, paano kung maging two hundred ang bisita? Magbiminudo ba tayo? Okay, ang tanong, sino ang kukunin nating magluluto? Siyempre, ako hindi na ako may gagawa na yun. Parang tayo ang atin na lang.
May suggestion na si Kainlan.
Oo, ang isa rin sa ano namin, ba, pwede bang invite si Ate Huya for ano? Siyempre, ibabay, ay, Oh, bar, huwag mag-iinom pag ano.
Oo, oh, wag yung wag kuhain yung mga magiinom.
Mamaya, lasing na.
Oo. Hindi pa nag-uumpisa yung pagluluto, lasing na.
Okay na tayo. Balik, ano, ice cream, lechon.
Oh, may ice cream. Yung cake okay na.
Oh, okay. Ay, inumin.
Mamaya, second ano, ay inumin tama.
Oh, kabal part tayo.
Kaya alam si nanay diyan, oh.
Tayo bibili ng isang uh, isang one point five.
Kami nag-usap niya.
Isang one point five.
Ah, isang container.
Wala pa kayo kayo.
Isang one point five ay kulang pa sa inyo.
Kaya alam si nanay din na sa kalahati.
Oh, dali. Ang maganda sana tayo lahat ay nakalinya. Ano, papasok na si tatay.
Oo.
Parang tayo lahat ay nakatayo sa, ah, di tayo mga nakaretro, nakatayo tayo doon sa pinaka-entrance. Tayo may step na sayaw, sasayaw muna tayo. Hanggang pagpasok, di, para tayo step pag sayaw na ganyan. Pero yung talagang step na ano natin, may pag nasa unahan tayo sasayaw, saka papasok si, babasahin yung ano, saka papasok ni nanay tatay. Yung parang may dance welcome, parang gano'n.
Sabi nga ni Sir Atay, opening salvo.
Oo, parang gano'n. Kaya opening salvo tayo. Ay, kasi kaya baga natin, yung mga simple step lang.
Yung pang TikTok lang.
Ah, pang TikTok pala.
Oo.
Ay, sus, ay, kala ko na sinaunang ano nga.
Ah, sa mga sayaw na. Ay, nga pala, retro nga pala tayo.
Ay, bakit, bakit TikTok?
Ano ba mga Tagalog? Ano ba pwede sayaw natin yung madali lang? Papangunahan lang natin eh. Ito, sunod-sunod lang, kahit anong step lang.
Oo.
Maganda yung isa-isa.
Ha?
Isa-isa.
Pwede, oo.
Halimbawa ay pinakabunso muna. Halimbawa ay pinakabunso. Ay may isa kang tugtog. Tapos ay
Oo, tatagal. Tatagal pa.
Isa-isa yung ano.
Makarena na lang. Kaya
Si Becca ang M C, siya ang magsasabi. Tapos ay halimbawa, oh, table one, picture taking with tatay. After picture taking, pila na. Table two, picture taking with tatay and nanay. Pagkatapos pila na. Ganay, oh. Sasabihin na, ah, wala po munang tatayo at pagkatapos po ng picture taking, pwede nang pumila.
Ganun ang pinakatabi.
Ganay, oh. Nang hindi yung...
Organize tayo.
Oo.
Ay, yung iba naman.
Lahat ay magtatayuan.
Oo, pag sinabing kainan ay lahat ay magtatayuan na lahat ng table ay...
Kaya, bago mo i-announce na kakain na, explain mo muna.
Kaya ang gagawin natin one by one. Oo.
Oo, tatawagin ko na po muna yung pipila. Oo. Pero unahin mo yung mga medyo ano na.
Pero ang emphasis mo para po organize tayo at hindi kayo matagal na nakapila.
Dami po naman tayong food. Oo.
Hindi ganun eh, dalawang hilera, hindi salitan ng tao. Dito sa akin.
Ay, gusto yan lang yung program natin. Pag nakakainan, eh, tapos na.
May dati
Oo.
Para may souvenir po ito rin na.
Oo, si tatay, kung sino yung mga naging bisita ni tatay.
Parang may bibigay
Ay, ibibigay ko na din yung damit ni tatay. Sabi ko, sabi ko po yung maganda yung mga isukat na.
Oh, sabi na yan.
Baka mamaya.
Ay, oo.
Pag hindi pala kasya.
Ay, oo.
Tatay, sukatin mo lang po.
Baka kung kailang birthday eh.
Baka
Ay kaso eh, parang hindi naman ka partner mo kayo.
Ay, okay lang po. Ay, paano ko sabihin? Ito na ba, inayos ko kay kung nakapink si nanay, ay ito, ay kaya parang ayaw naman ni nanay.
Magkaib. Ay, teka. Ay parang blue yung ipapahiram ko din kay ano eh.
Kuya White, sinando na.
Mother, tingnan mo nga kung kasya sa iyo o maluwag o
Ay, dito pa rin naman pala. T-shirt.
Parang, parang
ano.
T-shirt pa rin naman.
ano naman, parang medyo pwede naman ate.
So, tatay, dito ka muna at magsusukat.
Tatay.
Tatay, sukat mo daw po.
Nanay, sukat mo na rin, mother.
Kay Ian.
Yan, kay tat- tatay, tanggalin mo yung sombrero mo.
Tatay, sombrero mo po.
Tanggalin natin yung sombrero,
Tatay, yung sombrero mo.
Iyon.
tatay.
Oh.
Pagpasok may ganayan.
At saka yan ah.
Kita.
Yeah, yeah, yeah.
Ito may pagka, pagkasuot mo, pwede mo na isabit sa ganito mo, tatay.
Nagkulay pa ng itim na po si tatay ay.
Suotin mo, suotin mo.
Picturean mo.
Iyo. Ganda, oh.
Batang bata.
Eh, tingin niya. Ang tawa niya nanay.
Ay, nakinaalala ang iyo
Maganda nanay.
Eh.
kabataan.
May, may palalagot ang tsinelas. Iya, para maisayaw si nanay.
Pipicture, pipicture ako si tatay yan para lang makita niya.
Order ka pala yung mga tatlo.
Yeah.
Iya, ba?
Eh, di ba meron?
Nasaan ka?
Abay, wala na yun.
Wala na yun.
Ipang clowns.
<laughs> Ay, kaya nga makulay ang
Wala.
Ay, sa'yo na lang daw yung pagkatapos ng
isuot ay.
Kay Busing, patingin mo kay Busing.
birthday.
Aba, wow! Bagay kay Andres.
Bakit naman pagdating kay Andres ay baga?
Parang si Andres ang mananalo pala. May papremyo din sa ano.
Oh, Andres. Alam na niyang siya yun, honey.
Andres, naku.
Andres! Tabagi! Ah! Ayan guys, at nagpa-practice na po sila ng sasayawin sa birthday ni tatay.
Para madali na lang natin.
Wala na palang laman yan.
Ate Nels, may bibigay po pala ako sa'yo. From Ate Gigi.
Wow, thank you so much. Thank you po, Ate Gigi.
Ito po.
Thank you po, Ate Gigi.
Dito.
Mama Mary.
Mama Mary. Sabi nga po ni Ate Gigi ay syempre, iba ang pagmamahal ng isang ina.
Ah, ah. Ayan po at bali, pauwi na rin po sina nanay, sina tatay, sina Bunso, sina Leia. Gawa po ng may pasok pa po bukas, pati ang mga bata. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!
Bye-bye!